Isang matinding bangungot nga ang dinanas ng isa nating kababayang OFW sa Saudi Arabia. Dahil nga ito sa hindi maganda naging pagtrato ng amo nito sa nasabing OFW at hindi pa nga nakontento sa pananakit lamang ang amo nito. Dahil bukod nga dito ay kinalbo pa nito si Kabayan at matindi pa rito ay isinilid pa ito sa loob ng washing machine. Si Mary Chris Janiston ay dumating sa Saudi Arabia nitong nakaraang taon ng October 5, 2024 bilang isang domestic helper. Sa unang 2 buwan nga ng pagtatrabaho ni Mary Chris sa kanyang amo ay naging maayos naman ang pakikitungo ng mga ito sa kanya. At kalaunan nga ay bigla na lang nagbago ang pakikitungo ng amo nitong babae nang dahil nga sa matinding selos. At dito na nga nag-umpisa ang matinding kalbaryo ni Kabayan. Matapos nga ang hindi ito magparamdam sa kanyang pamilya sa loob ng ilang araw, ay agad ngang umaksyon ang pamilya nito at agad humingi ng tulong sa OWWA. At para nga sa actual interview kay Kabayan, kung ano ang sinapit nito sa kanyang amo, panoorin natin ang video na to.
Ginaano ka nila, Mary Chris?
Ginasakit ako, sir. Ginasumbag, ginasipa, ginapulpog sa ulo. Ginsulod pa ko sa...
Ginasulod ka sa ano?
Ada nga bal di magpaos.
Ginsulod pa ko sa washing machine, sir.
Washing machine?
Sus, grabe naman na yung obra. Ano kuno mga sala mo, Mary Chris, aw? Nga daw amo gid na ang ila ya kainit sa imo, aw?
Ang akon abi nga ama, sir, selosa. Tama ka selosa.
So, ang babayi ang gapanakit sa imo, ang babayi mo nga ama?
Oo, ang babayi nga ama, sir.
Ngaa ginkalbo ka?
Tungod sa kuto, sir.
Oh, may bangod kuno nga may kuto ikaw, amo na?
Oo.
Pero wala man.
Wala ko kuto, sir.
Ginkalbo ka gid as in skinhead? Ubos gid?
Nagtubo na ni, sir. Nagtubo na.
Oh, sang san-o, ano nga bulan? Ano nga bulan to ginkalbo ka?
December.
Sus, grabe naman na yung obra.
Ma'am, kuan ni, pilang edad sang ama mo? Ang babae?
41, sir.
41. Pilang edad sang lalaki nga amo mo? Pila? 38, 20, 30, 28.
28, sir, 28.
So, mas hubin ang lalaki, mas hubin ang lalaki kumpara sa babae.
Bata.
Oh. Sang san-o ikaw naghalin dira sa poder nila?
Sang gindul-ong ko sang ama ko, sir, kay may nanawag sa iya nga embassy siguro or agency. Nga pakadtuon ako sa agency. Kay nag-report na si mama ko sa OWWA, sir, mo.
Oo.
Una nga gindul-ong niya ko sa agency ko sang February 5.
February 5.
Tapos mga gamit ko gani, wala ko pa nadala, sir.
I see.
Oh, February 5, sir.
Ginkonpiskar ang imo nga cellphone, no?
Oo, ginkuha nila, sir. Christmas, birthday ko, New Year, wala ko kontak sa pamilya ko. Ang mga bayo ko, bilin to tanan.
I see.
Mga gamit ko, mga papeles ko, bilin tanan.
Wow. Anong plano sa agency mo kay I believe nga sa February 18 matapos ng working visa mo da?
Wala man planong agency, kay ambas ang agency diri. Hindi man sila magasto, ako kuno plite.
Uy.
Tapos ang complaint dira sa OWWA bala, sir.
Oo.
Ang complaint dira sa OWWA, ginapa-delete nila.
Para magawaran ko ticket.
Ang complaint sa OWWA.
Sinong gapa-delete?
Ang agency mo?
Ang agency, sir.
Oh. No style.
Oo.
So bali ginapa-delete nila sa OWWA guro para wala bad record.
Oo.
No? Tapos sila mabakal sa imo sang ticket.
Oo, sir.
Amo na.
Oo, sir.
Ate ginabargain nila, master.
Ginapasalig kami nga baklan kami sang ticket.
Baklan ka namon ticket pero ipa-delete mo to sa OWWA ang record.
Subong wala na.
Amo na, master guro.
Ay, katunto nga.
Tunto nga klase.
Ano ngalan sa agency mo ne?
Klase.
Sa Iloilo, sir, Marafi Agency, pero sa Manila, Continuous Agency.
Sa Manila, Continuous Recruitment Agency.
Oo.
Oh, dira sa Saudi, anong agency nagsalo sa inyo?
Diri sa Saudi, Wafed Agency.
Wafid.
WAFD.
WAFD.
Wafed Agency.
Wafid Agency. So ining So sino naghambal nga ginapadelete nila sa tatlong agency ni, sino naghambal nga ipadelete nila ang complaint mo?
Oh, WAFD. Oh. Ang naghambal diri sa Saudi, sir, ang translator. Kay gusto nila mawala na kami complain bala sa ano, sa OWWA.
Ko under sa ano nga agency to ang nagaduso gid nga i-delete sa OWWA ang record?
Oh, tige na.
Continuous, sir.
Ating sa Manila.
Kag tani, mabuligan ko sa OWWA nga makapuli ko, sir.
Sige. Sige.
Masakit gid yung mga muna ang mga sitwasyon.
Kay nagahulat ang akon nga pamilya nga makapuli ko, sir.
Sige. Marie Chris, i-follow up naton ini parekoy sa kilala naton sa OWWA. Nagahibi si Marie Chris subong, no?
Ti grabe ni ma-depress ka ni master sa ano mo.
At sa continuous agency naman ni Kabayan sa Pilipinas na ang lakas ng loob para humingi ng kondisyon para mapauwi nila si Kabayan sa Pilipinas at mabigyan ito ng libreng ticket kapalit ang pag-atras ng pamilya nito na tanggalin nila ang complaint nito sa OWWA para lamang malinis ang kanilang record, abay, mahiya-hiya naman kayo. Dapat gawin nyo na lang kung ano ang responsibilidad nyo kay Kabayan dahil kayo naman ang agency nito sa Pilipinas. At sa mga nagpaplanong mag-apply, mag-ingat kayo sa agency na ito. At paalala rin sa lahat ng OFW sa Pilipinas, siguraduhin nyong bago kayo umalis ng Pilipinas ay ibigay nyo ang lahat ng information at contact number ng inyong agency sa inyong pamilya para kung sakaling magkaroon ng problema ay alam nyo kung paano nyo kukontakin ang agency sa Pilipinas. At pagdating nyo naman sa abroad, make sure na ipaalam nyo agad sa inyong pamilya ang address nyo sa abroad At kung ano ang pangalan ng inyong mga employer para kung sakaling magkaroon kayo ng problema at dumating ang pagkakataong kailangan lumapit ng inyong pamilya sa OWWA ay madali kayong mahahanap. At kung nagustuhan mo ang video na to na may kinalaman sa ating mga OFW, ay ini-invite kita mag-subscribe at pa-hit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.